Noah, paano bang gagawin kapag may bagong employee yung mga merchant natin?
Madali lang yan, Ese. Ang kailangan lang natin gawin ay i-click ang three lines dito sa upper right ng ating P O S. At pipiliin lang natin ang Manage Staff. At syempre, kailangan natin ilagay ang terminal PIN. Kapag tayo'y nandito na sa Manage Staff, meron tayong makikita na Create Staff. I-click lang natin ang Create Staff. At syempre, ilalagay lang natin ang pangalan ng staff. At syempre, for security purposes, kailangan natin ng staff PIN. At i-click lang natin ang confirm. At ayan na, nakasave na ang pangalan ng bago mong staff.
Eh Noah, para saan ba yung staff PIN?
Ang staff PIN, Ese, ay para sa staff login at para sa time card nila.
Hmm, sige, subukan natin. So sa upper left corner, click lang natin yung staff login. Tapos, input natin yung staff PIN.
Para naman sa time card, kailangan lang nila i-click ang time card button at dito makikita nila ang clock in at ang clock out. Click lang nila ang clock in at ang staff PIN. At ayan na, naka-clock in na sila. Ganyan din ang gagawin nila kapag sila ay nag-clock out.
Hmm, thank you for the information!